Yo, yo, yo mga do! Welcome back dito sa aking backyard. O, di ba maingay yung tagadilig ko ng tubig? O, di ba? So, ito lang, real talk lang, no, sa Pilipinas at kumpara dito sa U S I. Dito sa U S I, ang bill ng kuryente, kasama yung umaandar na yan, i-close up natin do para makita nyo maigi, no, para may idea ko yung magkano bayaran ng kuryente dito sa Amerika. Ayan siya do, oh. May tagadilig tayo ng tubig dito, ay ng mga halaman natin. Ito yung mga halaman ko dyan. Siyempre, may diligan din doon. Ayun yun, no, yung tubig na yun. Tapos meron din doon. Diyan. So, hindi lang yan yung nagdidilig. Hindi lang itong mga to ang mga masisipag nating tagadilig. At saka yun. At saka yung tubig dyan, galing yan sa tinatawag nilang, balik tayo dito to, <laughs> tinatawag nilang uh, deep well. A K A, ay A K A, natamaan ako. <laughs> Natamaan ako. Ay, natamaan ako ng pandilig na yun eh. Ayun, no. A K A, deep well, it means ito yung uh, deep well. Ano ba sa Tagalog yun? Yun yung mga tubig sa poso. Pero dito, wala, hindi na nila ginawa yung poso. Yung, yung tubig sa ilalim ng lupa, diretso na yon, pinump na nila yon. Yan yung ginagamit pandilig sa mga garden, no? Kasi dito, kailangan panatilihin mo yung mga grasses mo. Kasi, ang gusto nila, may grass yung ano nila. So, basically, yung nagdidilig ng tubig natin, yan, na umaandar ang kuryente, yan ang tagadilig, nagbabayad ka ng kuryente, no? So, yung ano mo, yung deep well mo, libre na. Pero dahil syempre, umaandar yung mga yan, bayad ang kuryente mo dyan. So, yung ganyan, ang style niyan is magkano yan ang... So, imagine niyo na lang yung bahay namin, no? So, ito yung kalahati ng bahay hanggang dun. So, sa mga normal na Amerikano, teka lang, napapagod ako magdakdak, ha. Sa mga normal na ano, no, itong ganitong klaseng bahay, let me say, uh, one, two, hindi to, ano, one, sabi natin, one thousand five hundred square foot yung bahay mo. Ang kuryente namin, guys, depende kasi ako ayoko ng uh, masyadong malamig sa bahay. Ayoko ng todo yung aircon. Sa Amerikano, pag sinabi mo yung aircon mo sa bahay ay seventy-nine, sabihin nila, what? Your house is so, ano, so hot. Ganyan yan sila. Pero dahil nga ayoko nga ng uh, yung nagbabago ng temperature, dahil nga nagbubungkal ako ng lupa, nangingisda ako, more likely, in and out ako sa bahay. In, as in talagang labas-masok ako sa bahay. Nababasa na ako, nanggigigil ako. <laughs> Nababasa ako ng ano. So, labas-masok ako sa loob ng bahay. So, in and out. Ayoko nagbabago yung temperatura ng ano ko, ng, ng, ba, ng katawan ko. Kasi anong nangyayari, magkakasakit ka talaga, no? Kaya yung iba, pag nagbabakasyon sila sa Pilipinas, nagkakasakit talaga sila. Dahil nga, bakit kamo? Dahil nga, sanay sila sa malamig ang loob ng bahay at hindi sila lumalabas. So, para sa akin, ayokong magkaroon ng ganong, ano, yung temperature barrier na nagbabago kagad. Sinasanay ko talaga yung katawan ko sa, yung normal lang ba? 'Di ba sa Pilipinas, wala namang aircon bahay namin dun eh. Alam mo yun? So, sanay lang naman sa electric fan. Alam mo yun? Mga ganun ba? So, kung tutuusin, Ang tagal ng panahon bago ko nakondisyon yung asawa ko na masanay sa ganyang, sa ganyang klase, yung normal lang na para lang nagbo-blow ng ano, para may aircon yung bahay mo pero hindi malakas yung aircon, ganun lang. So kung gusto ko mas malamig, mag-e-electric fan ako sa akin para medyo lumamig. Pero more likely, hindi na kailangan yun, no? Siya ang nag-e-electric fan dahil nga sa naglalaro siya ng game. So ito ang games ko sa labas. Go. Kung yung ibang tao nag-game sa computer, ang games ko ito ho, taniman, no? Sa mga video ko naman na nakikita nyo dyan. So, bibigyan kayo ng idea, sinasabi ko nga, ang mahal ng kuryente sa Pilipinas, Mariosep, kailan kaya bababa? Eh, lalo ngayon, pataas ang pataas na lang lahat ng, lang, nung ngayong panahon na, nung nagbago ang pamumuno, Mariosep, naging ginto lahat ang presyo, naging golden age talaga. So, itong bahay namin is like, uh, sixteen thousand pala to, sixteen thousand square foot. Kasama ang aircon, lahat dito sa Amerika nakasaksak. Wala ditong binubunot. Ewan ko ba kung anong binubunot dito. <laughs> Ila <laughs> Konti lang ang binubunot dito. Karamihan dito tinatanggal ay nakasaksak lahat ng appliances. At ang bill namin sa kuryente is only hundred sixty dollars. Napakamura nun. Kumbaga seven thousand pesos sa laki ng bahay mo. Bukas maghapon yung aircon mo, bukas yung electric fan mo maghapon. Saksak lahat, alam mo yun. Sana, sabi ko nga, sa, lalo na sa Korea. Kasi sa Korea ho, tumira ako ng ten years. Sa Korea lalo, apakamura ng kuryente sa Korea. Wala akong masabi. Nagmamahal ang kuryente doon pag winter. So dito rin sa amin, nagmamahal ang kuryente din pag summer kung gusto mong mataas ang aircon mo. Sa ibang mga normal household dito sa Amerika ng mga Pilipina, ang aircon, ang kuryente nila nasa three hundred dollars kasi nga ang taas ng kanilang aircon. So sa akin kasi, problema ko rin yung ilong kong ito, itong ilong ko na medyo, ano, medyo pagong. Masyado hong sensitive. Sumasakit ang ulo ko, nagkakaroon ako ng migraine, lahat na. Sumasakit pag malakas ang aircon. Kaya ang swerte ng asawa ko dahil tipid na tipid siya sa akin. Oh, meron na akong pagkain sa labas, nagtatanim ako ng sarili kong pagkain. Sobrang laki ng tipid sa akin ng asawa ko. Kaya sa totoo lang, yung mga kano, gusto nila mga afam, pag nakatagpo sila ng Pilipina na napakasinop, oh my God, sabi ko sa inyo, hindi lilingon sa iba. Sasabihin nila, ay naku Diyos ko, ayoko mag-asawa ng kalahi ko kasi uubusin ang salapi nila. Yun yun. Hindi yung katulad ng mga mindset ng mga ibang Pilipina na, ay, nag-asawa ng afam kasi para umangat ang buhay, ganito, ganyan. Ay, excuse me, nako. Alam mo yun, hindi, hindi ko naging mindset yung mga ganun do. So, eto na tayo. So, para makatipid pa tayo lalo, di syempre, eto na, magagabi na, no? Mag, mangunguha tayo ng ating mga Bina, binakamera ko na guys, no? Mangunguha tayo ng ating mga ito. Sitaw na hataw na hataw pa rin. Ayan siya. So grabe, sabi ko nga sa inyo, kung nasa ibang bansa, kaya nga ang sarap tumira sa ibang bansa eh. Yung iba ka rin kasi medyo bitter lang, pero naging, naging mindset ko rin yan dati guys. Naging bitter din ako once in a lifetime. Once, once upon a time, not once in a lifetime. Once upon a time, naging bitter din ako. Pero yung bitterness, kinain ko yan, nilagay ko sa stomach ko, nilagay ko sa tiyan ko. Tapos sinabi ko talaga sa isip ko, balang araw, pupunta rin ako, titira din ako sa ibang bansa. Alam mo yun? Kasi parang ang hirap, ang, ang pag-angat ng buhay sa Pilipinas, parang napakahirap talaga eh. Alam mo yun? Kailangan talaga yan, mautak sa mautak eh. Pero kahit anong galing pa nga ng utak mo dyan eh, walang dyan na yan eh. Pag sip-sip yung kasama mo, wala rin eh. Di ka rin, <laughs> di ka rin naangat do. Alam mo yun? Kailangan talaga ng diskarteng malupit. As in. So, eto na to oh. So, grabe. Dito kasi, in a small, ano, um, hindi naman lahat ng nag-asawa doon ng mga apam, eh, yumayaman din, no? Yung iba talaga din, taghirap din talaga. Nagkataon, piliin mo lang din talaga yung asawa mo. Ganon din naman ang Pilipino pag nag-asawa ka ng kalahi mo rin eh. Marami din akong kaibigan na mayaman na, excuse me. Marami akong kaibigan na mayaman ng asawa. So, I think all I say is wala yan sa afam, wala yan sa mga kalahi natin. Nasa tao yan do. Alam mo yun, nasa tao yan kung paano nyo pa uunlarin yung buhay nyo. Pero magparangka-parangkahan na tayo, mas mabilis talagang umangat ang buhay mo pag nasa ibang bansa ka. Kasi dito kasi, pantay sila eh. Hindi naman sila masyadong pantay-pantay, pero pantay talaga sila dito. Marami kasing oportunidad dito sa ibang bansa. Alam mo yun? Katulad nito, mararanasan ko ba tong ganitong lupain kung hindi ako nagpunta rito? Hindi ko to na naatim sa ano, entire life. Pero pangarap ko to guys. Kaya ngayon, binablog ko. So, ibig sabihin, mangarap. Kasi libre ang mangarap, no? Pag nangarap ka at sinaba, sinabayan mo ng sipag at tiyaga, tas manalangin ka sa Panginoon, sigurado, pag mabait ka, diringgin ka rin ni Lord. Alam mo yon? Yun ang masasabi ko do. O, di ba? Ito, oh. Ayan talagang pag, na, pag nangarap ka talaga, basta mabait ka talagang naniniwala talaga ako, pinakikinggan talaga ni Lord eh. Alam mo yon? Sobra eh. Sandali ah. Ayan siya oh. Kaya yung, siguro yung asawa ko din, kasi sabi nga rin niya, nagdadasal din daw siya ng, ng mapapangasawa niya na mabait, ganyan, yung talagang mamahalin siya. Kasi karamihan ng kalahi nila dito, di sila minamahal do. Ayan oh. <laughs> Ang hirap oh, di ba oh. Nakuha ko na ang itlog ng afam. Ayan na siya. Kaya talaga naman, pag naswertihan mo rin talaga yung asawa mo rin mabait, ay talaga naman do. As in, ano ka, kumbaga jackpot ka kasi sa jackpot. Yun ang masasabi ko. Kasi ano rin yan eh, nasa pag-aasawa din yan eh. Pag napangasawa mo din talaga, maayos, alam mo yon. Kasi marami din akong kilala. Nag-asawa nga ng afam.
Nambubugbog naman yung afam nila. Alam mo yun? Ganon din. Walang Diyo na yan. Ano to, Pilipino? Hindi na hindi ko hindi ko inaano yung kalahi natin guys ha, pero kasi sa experience ko kasi, masama kasi yung naging experience ko sa kalahi natin. Minsan pa nga ang masaklap, kung sino pa yung kalahi mo, yun pa yung nande-degrade sa'yo. Yung hindi hindi ka yung yung kung sino pa yung kalahi mo, yun sila pa yung i-degrade ka. Hindi hindi nakikita yung value mo. Kaya kayo mga Pilipino dyan, pag nag-asawa kayo ng Pinay, alagaan nyo mabuti. Alam nyo yun? Para hindi sila napupunta sa mga ibang lahi. Kasi pag napunta sila sa ibang lahi, sasabihin mo, oy,
Eh, siya na naman kababayan natin ang, ang umangat ang buhay.
<laughs> inggit ka do, inggit ka, inggit, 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 pikit, pikit lang do, pikit, pikit. Kaya yan, yung mga kalahi natin, yung mga kababayan ko mga magaganda talaga, nabibingwit ng mga afam. Ayun, kasi kung dati yung mga afam, mahilig sa mga iguana, ay hindi na. Ngayon, syempre, marami ng internet do. <laughs> Ngayon, ang mga kalahi nating, ang mga afam ngayon, namimili na do. Namimili na ng diwata. Am- namimili pa ng diwata, yung diwatang masipag, matalino. O, ano ka nga, kung ikaw kalahi mo, ayun, bitter ka. Kasi sayang nakuha nung afam. Eh kung inalagaan mo, eh di sana, eh di sana kayo pa, o di ba? Di sana hindi siya nagising sa katotohanan, o di ba? <laughs> O, peace lang ha, bawal ang pikon. Real talk lang to, real talk. Pag ayaw mo sinasabi ko, skip na do, wag mo nang panoorin para hindi ka maging bitter.